Ito bago, mainit-init pa at uh, talagang iinit ang ulo ni General dahil sa nangyari sa kanya.
Oh my god.
Isang uh, general, no, na mag- mapopromote na sana ay naudlot, no, dahil sa kanyang asawa.
Wow!
Kung tutusin, ang pagbabasihan ng promotion ay dahil sa iyong uh, performance ng sa trabaho. Pero ang nangyari ngayon, kakaiba. Dahil sa kanyang misis ay naudlot ang kanyang promotion. Tindi. Alam niyo ba kung bakit? At alam niyo ba kung anong dahilan? Ayon sa kanyang asawa, na bakit nila ipopromote itong si General dahil wala naman daw itong good, good moral and right conduct. Yun. Di ba pagka sa sundalo, talagang mahigpit ang uh, pamunuan dyan.
What?
Di ba? Kailangan tuwid. Tuwid ka. Wala kang uh, liko-liko. Kumbaga. <laughs> Ang nangyari kasi, ang sabi ng kanyang uh, legal na asawa ay mas uh, pinagtutuunan pa ng general na ito yung kanyang kabit kaysa sa kanyang uh, tunay na pamilya. So meron silang anak na ang sabi nga doon ay hindi binibigyan ng sustento nitong general. So ang kanyang katanungan doon sa uh, oras mismo ng uh, pag-promote sana ng kanyang asawa ay bakit nyo ipopromote itong taong ito na hindi man lang niya magampanan ang kanyang tungkulin sa kanyang pamilya. So matindi, ano, uh, marami pang sinabi ang kanyang uh, asawa rito. Hindi na lang natin ipakita ang kanilang mukha. Although na kumalat na ito sa social media. Pero siyempre, wag na natin <laughs> ikalat pa, no? At dahil doon ay naudlot ito, no? Naudlot lang kanyang promotion. So isa rin kasi yan, ano, sa dapat pagbabasihan ng uh, pamunuan nitong ating uh, uh, sandataang lakas uh, na dapat ang isang tao, no, kung mayroong uh, matuwid na pamamaraan ng pamumuhay. Dahil kung wala siya nito, ay maaari ding uh, gawin niya ito sa kanyang pamunuan.
Yes, yes.
So sang-ayon din tayo dyan, ano, sa nangyaring yan. Dapat isaalang-alang din ng uh, uh, opisina nitong uh, pamunuan ng uh, o pamunuan ng sandataang lakas uh, sa mga ipopromote nilang uh, mga sundalo o mga general o ano man dyan, na i-consider ang kanilang background, ano, para naman na uh, hindi na sila magkaroon ng problema. Dahil kung sa personal ay may problema na, ay paano pa kaya kung uh, pumasok na dyan sa trabaho? Ay pwede nilang sabihin na kayang-kaya nilang gawin ito. So bagong-bago nga ito, no? Bagong-bago sa ating pandinig at sa ating paningin na ang uh, promotion ng isang general na masaya na sana si general eh.
Yes.
Dahil mapopromote, mapopromote na siya. Pero hindi natuloy dahil nga dito sa kanyang uh, uh, reklamo ng kanyang asawa, no? Sana nga naman ay uh, isama ito ng uh, pamunuan ng ating sandatang lakas sa kanilang pag-promote sa kanilang mga tauhan. Maraming salamat muli sa inyong panonood sa aking maliit na channel. Pagpalain nawa ang bawat isa. God bless everyone.